Hi guys, it's Yanki and welcome back to my vlog.
Can you come through?
For today's vlog, nandito po tayo ngayon sa isang kilalang Philippine store dito malapit sa amin. <clears throat> Ang pangalan niya is Kaibigan. Makikita mo lang to, matatagpuan mo lang siya sa Kita-Nagoya. Dito kami sa labas kasi kakain kami ng barbecue nila tsaka yung Mang Inasal. Titigman natin. Ayun guys, kain po tayo. Meron tayong mga Mang Inasal. Then meron tayong, paano ito? Kutsinta, yan. Tsaka barbecue. Kain tayo guys. Thank you po Papa Jis. Maraming salamat. So ano?
この2つ誰の？
何が飲み物どれでもいい。うん。美味しい。Masarap yung ano nila, barbecue. Tsaka yung Mang Inasal.
人のにやればいい。自分今のところ3000ぐらい、3000ぐ
Yun nga guys, nagda-diet na ako. Starting today actually. Nagpa-fasting ako. Simula 12 ng tanghali hanggang 8 ng gabi is pwede akong kumain. Wag lang magko-coke or masyadong matamis, ganyan, ever, ever. Then, 8 o'clock ng gabi hanggang kinabukasan ng tanghali, hindi ako pwede kumain. Sa umaga naman, pwede akong mag-coffee and water lang. Tapos simula 8 ng gabi hanggang kinabukasan, pwede akong mag-water. Tsaka tea. Yun lang. Sana pumayat talaga tayo. Magpa-fasting ako. Ayan, kain tayo guys.
Lakas kumain ako. Dalawang kanin siyang ganyan. Punong-puno kaya yan. <coughs> Binigay ko na sa kanya yung, Mang Inasal ko. Ayan. Yosi tayo. Yosi, then uuwi na. I don't know kung uwi na kami.
確かにチーズが。
でしょ？なんか、アイスの味がする。
変わったね。
うんうん。
うん、こっちの方がうち好きだわ。
あ、閉めといて、ほら。で、こっちの中入ればいい。
じゃあこれ朝食代ね。昼飯はばあちゃんが買ってくれる。
ビデオ撮ってるよ。
あ、ビデオ撮ってる。やばいな、これ。これやばい。
<laughs> バカ、いらねえ、それ5円。
後でクレープおごってあげる。
うん、そうだね。
は。
高いよ、クレープ。
高いよ。
So guys, nandito tayo ngayon. Mega Donkey. Malapit sa bahay. Lang kami dito kasi may bibigay ako dun sa mga kasamahan ko. <coughs> Ayoko kasi dalhin bukas. Mabigat. Ayun. Oo. Buti na lang day off ko. Sabado kasi ngayon eh. Daming tao. Guys, dito tayo nagtatrabaho. Guys, tapos na tayo dito. Punta tayo sa crepe, store. Ah, ang tawag ito. Ayan.
すごい自転車はあるけどな、子供たち。
Tragedy now. 世界が終わるまでにやめてよ。
県外ナンバーが多いな。
So, pupunta naman tayo ngayon sa isang kilalang crepe store dito sa amin. Kailangan 5 minutes lang maubos mo na yon. Ganon siya. Kasi pag hindi mo siya naubos ng 5 minutes, hindi na siya masarap. Ganon daw yun. <laughs> Kaya ayun ang pupunta natin. Tara, samahan nyo kami. Ayun guys, diyan tayo pupunta sa Jira.
早く前行けよ。うわ、変わってるよ。
Keme Keme. Crepe. Ang daming na tao. Ayan siya guys. Yung loob niya, maliit lang siya pero yun. Ito yung mga presyo niya. Yan. Yan, yan, yan. So, ayun guys. Ayan nakalagay dito. Ayan, 5 minutes. Kakainin mo lang siya ng 5 minutes kasi pag lumagpas siya ng 5 minutes, hindi na siya masarap. Ayun yung nagpa-trend sa kanya. So, yun. Kain tayo. Ayun guys, so tapat lang siya ng Heiwado, malapit sa Konomiya Eki Station. Konomiya Shrine, yan. Pag gusto niyo pumunta rito, diretso lang kayo. Kasi papunta dun yung Konomiya. Guys, uwi na tayo. Busog ako dun sa crepe. Ang dami.
暇だね。
Please like, share, and subscribe.